Sa labas, sa botika, ganyan, Mercury, ganyan.
Sa botika nga.
Mayroon din yan.
Mm.
Kasi maintenance lang sa ano, hindi naman kamahalan niya siguro.
Mm. Mm.
Maintenance yan eh.
Pero habang panahon mo na ito iinumin,
Oo. Mm.
maintenance na talaga.
Up siya uli. Ano?
Tapos tulungan din yung sarili na iwas sa kumain ng ano para naman hindi masayang.
Marami 'no. Kami ako kumakain hanggang ano lang, hapunan, tanghali hindi na.
Ito pa mga mami, mga ate, mga kuya, mga sir, 61 years old, si Isong Luz Miminda. Luz Miminda, di ba?
Minda Minda lang.
Ah, Minda na lang. Ayaw pa ng kompletong pangalan.
Hmm.
Salome nga.
Ayun, ako sakasakali, sige, magkwento ka kung mapanood man nila, paano bang, hindi, manawagan ka sa kanila na kung sakasakali man po, na wag na mo nang iiyak, wala pa naman kaming dala.
Mainam.
Wag mo.
Oo, kung
Yan, mega mega love shoutout po. Shoutout po sa ating mga mami, sa ating mga ate, sa ating mga ninang, sa ating mga ma'am, eh, syempre sa ating mga ninong, sa ating mga sir, sa ating mga daddy. Ito po si Kuya Au, andito po tayo sa labas at meron po tayong nakakwentuhan. Nabalitaan po na nag-YouTube tayo, vlogger daw po tayo, at napapanood po na meron daw po tayong natutulungan sa munting pagmamahal po na nanggagaling po sa inyo. Kaya sa mga mami, sa mga ate, at sa mga nagpapakulay sa ating live, sa ating video, sa ating mga nanonood, sa mga nagpapamember, may pakikilala po ako sa inyo. Andito po kami sa bukid. Nabalitaan na nakatambay po ako dito. Hindi po siya nahiya na baka daw po pwede po daw siyang ma-vlog. Kaya ito, gagawan ko po ng video para naman po mapanood po ninyo. Pakilala ko po sa inyo si, ano ang pangalan?
Minda.
Nakasama yung boses?
Minda.
Minda.
Oo.
Ilang taon na?
61.
61. Ilang taon nang tinamaan ng karamdaman?
Ang tagal na rin, meron na sigurong 5 taon.
5 taon. Ano ang trabaho?
Ala, sa bahay lang.
Kumbaga, PAL.
Palo muna.
<laughs> Ayan, pinatatawa lang po natin. Trabaho niya po yung PAL. Ito, doon sa mga kamag-anak po ni Isong Minda, nagbablog po kami. Baka isipin po ninyo, ano po kami, hindi po ah. Basta po kami, kung may makakapanood man po nito at may magpapahatid po ng tulong. Ano po, naikwento niya po sa akin, nag-i-insulin siya.
Hmm.
At ito, dala-dala niya po yung
Reseta ng gamot.
reseta ng gamot. Hindi ko man po ito maintindihan dahil
Sa doktor galing yan.
Bali, ilang gamot yung iniinom mo? Ito po, oh, dalawang klase.
Bale ano, dalawa-dalawa, bale 4 sa maghapon.
Hapon, ba't ang dami naman?
Umaga at saka gabi.
Ano daw yung pinakasakit mo naman daw? Ano sabi ng doktor?
Yun ang ano daw, yung diabetes nga.
Diabetes, tsaka ay apat na gamot.
Oo.
Ito po, hindi ko naman po nababasa, oh.
Eh oo.
Salome Sebastian.
Mm.
Ano yung pangalan mo, Salome?
Sa lumi.
Kaya, ba't naging Minda yung palayo mo?
Eh, siyempre ginagamit ko sa dumi pero pagka ano Minda lang din.
Minda.
Kalayaw mo na.
Ayan, Marita P. Palyarca, MD.
Hmm.
Doktor dito lang dito.
Hmm.
Ano, eh yung gaya nito, yung gamot mo na to, sino naman ang, ay si Jessa nga.
Mm.
Ito po, isang garapon.
Isang box lang. Dalawa yan sa
Ang antibiotic lang din pala.
Yan, tingin mo. Ito kasi ano 'to, vitamins 'to itong isa, eh.
Yeah. Yan mga mami, mga sa lahat po ng ating nagsusupport po sa munting biyahe pagmamahal po natin.
Hmm.
Ayan, shout out po natin ng AAA. At syempre ito sila Mami Oli at sila Mami D, sila Ma'am Annalisa, sila Boss B, ayan.
Hmm. Hmm.
Mamu, shout out din syempre yung ano po AAA, si Mami Artiga Nerissa at si Kuya Amilito, Kuya Au. Syempre dami na rin po natin sa ating ginagawa ang Team 8 na sila Ma'am Habi, Ma'am Leia, sila Sir Eric, tsaka si Ma'am Chinese Garter. Chinese po. Chinese si Bunso kung tawagin. Eh wala na mga laman na.
Hmm, oo, paubos na nga, eh, oo.
Konti na lang, paubos na. Pa-check po natin, may kasama po tayong marunong bumasa, may mala midwife.
Mm.
O, nag-aral din ata ng nursing, check mo nga po yung mga pangalan ng gamot. Hindi na kita pakikita, check mo lang kung murang maintenance lang yan.
Oo.
Basahin mo mga ano.
Basahin. Pero sa alam ko galing kay ano pero
Pero hindi po pwedeng generic yung mga ganon.
ewan ko lang, pero siya lang iniinom ko.
Wala kasing mga, ala ka naman ding anak na mauutusan na ipila ka din sa ano, no?
Oo, oo.
Kay mayor. Bali, apat na gamot araw-araw.
Maghapon.
Hindi naman po
Food
Hindi naman,
generic yan, oh.
supplement yan.
ito daw po, food supplement, Penacol, 500. Uminom
Hmm,
Ayan,
ka rin ito, o hindi na?
oo, araw-araw 'yan.
vitamin lang din yan.
Ah, vitamina.
Mm.
Mm.
Ito, pangalan nito eh,
Vitamins 'yan, sa umaga 'yan tsaka
vitamins. Ito siguro mura lang to. Maintenance sa vitamins. So, yun.
hmm.
Saan mo to?
Sa ano, eh, sa ano ba 'yan, sa diabetes? Oo, sa diabetes siguro.
Barosti.
Wala po kasi nag-aalalay sa kanya rin mga ano. Meron po siya isang anak eh, nasa Laguna din. Tapos po, yung kanya pong ex-husband na nagkabalikan po sila, eh, mahina naman po ang tenga, malabo din ang mata.
Yun lang naman.
Mga ganun lang po.
Hindi naman kamahalang ano to kasi food supplement at saka vitamins at saka ano to,
Oo.
para sa diabetes.
Mm.
May, yung reseta, bagay kung bibili siya, kung di naman din ako makabalik na dadaling ko yung reseta niya.
Mm.
Siguro, sa darating pong katapusan,
Tsaka cholesterol, yun lang.
ayun, cholesterol, diabetes lang.
Ano lang, bali sa sakit, dalawa lang.
O, dalawa lang.
Cholesterol lang at saka ano,
Vitamins lang.
Kaya naging 4, vitamins at saka sa umaga, ano.
oh, food supplement at saka vitamins. Oo.
Mm-hmm.
Tapos sa gabi, yung dalawa.
Yun ang pinaka-vitamin siguro, yung panggabi, pampatulog.
Mm, mm.
No.
Mm.
Kasi alam mo, hindi kasi may pagkamahal din dahil hindi man generic yan eh. Kasi reseta ng doktor yan.
Hindi. Hindi, <laughs> kahit reseta nga ng doktor, kahit sa mong bibilin to,
Diyan lang sa labas, sa botika, ganyan.
sa botika nga.
Mercury, ganyan.
Oo, mayroon din yan.
Mm.
Kasi maintenance lang sa ano, hindi naman kamahalan niya siguro.
Mm. Mm.
Maintenance yan eh.
Pero habang panahon mo na ito iinumin,
Oo. Yun.
maintenance na talaga.
Up siya uli. Yun lang.
Tapos tulungan din yung sarili na iwas sa kumain ng ano para naman hindi masayang.
Marami, no? Kami, ako kumakain hanggang ano lang, hapunan.
Ito pa mga mami,
Tanghali, hindi na.
mga ate, mga kuya, mga sir, 61 years old, si Isong Luz Miminda. Luz Miminda, di ba?
Minda lang.
Ah, Minda na lang. Ayaw po ng kompletong pangalan.
Mm.
Salome nga.
Ayun, ako sakasakali, sige, magkwento ka kung mapanood man nila, paano bang, hindi, manawagan ka sa kanila na kung sakasakali man po, na wag na mo nang iiyak, wala pa naman kaming dala.
Mainam. Oo. Kung sakali man,
Wag mo, pagbalik namin, sigurado iiyak ka na.
oo.
Ayan, sige.
Sana'y matulungan niyo ko.
Tingin ka sa camera, ayan. Tapos,
Dahil yung kinakasama ko ngayon, matanda na rin.
matanda na rin katulad mo.
Matanda na rin talaga.
Yung asawa, hindi na kinakasama, nagkabalikan na kayo ng boyfriend mo.
Oo, oo.
Oh.
Eh, nagpapasalamat naman ako kung inano ko ni Oring.
Ni KUYA AU.
Oo, ni Kuya Ayo. Eh, wala na talaga akong magagawa kung bibili lagi ng gamot niya. Parang binitawan na rin ako nung yung tinitiran ko doon.
Nakikitira rin po siya sa kamag-anak, parang, ika nga siguro, baka kinakapos na rin, o hindi naman.
Mm.
Kaya lang, para paano ba?
Mm.
Pag tumanda po kasi, hindi naman na rin makakapaghanap buhay, ano?
Yan. Diyan lang sa bahay. Ganun.
Maharap ka din sa camera kung ano, kung may makatulong man, manawagan ka.
Kung may makatulong man, eh, gusto ko matulungan din ako. Dahil habang buhay ako umiinom ng gamot.
At mga mami, ito po yung hawak natin yung reseta at hindi naman ako nakakaintindi pero pinatingnan natin, yung dalawa daw po, halos vitamins lang siguro, hindi naman mahal yon.
Mm. Yung sa maga.
Tapos sa mga may cholesterol siguro po, alam nyo naman ang presyo ng cholesterol.
Oh, sa gabi. Sa gabi yun, yung dalawa.
Pero yung ano po, yung ewan ko yung sa sugar kung magkano po yung ano po no, kung magkano po yung maintenance nun.
Sa sugar.
Tanungin mo siya, siya bumibili.
Dahil at ano, nagpunta po kami ng bukid, siya po yung inabot na kami ng hapon po dito.
Kaya minsan pag bumili ka ng gamot, inaabot ng magkano?
Ala naman po tayong misyon dahil nakaubos po tayo nung isang araw, nakaubos tayo ng misyon.
Yung gamot.
Tapos nung linggo po, galing po tayo ng San Jose Peñaranda, nakaubos din tayo ng pagmamahal.
Presyo ah.
Dala-dala natin yung pagmamahal po ng ating mga mami, mga
Mga 30
Yung bago.
ate, mga sir, mga
Oo.
pesos yan eh.
kuya.
1 month.
At nilapitan po ako ng Isong Minda. Hindi po dito yung bahay niya. Ito po yung bahay na kinakainan po namin.
Yun. Mm.
Ay, po yung motor. Kapag ka po dito kami narorota, inaabutan ng tanghalian, dito po kami na tumutuloy na kumain, magkape.
200 lang.
Nilapitan po ako na Oring po kasi yung pangalan ko dito. Ang sabi niya, napanood ko yung mga tinulungan mo, baka maaaring matulungan mo din ako, sabi niya.
Mm. Mm.
Sabi ko, okay lang ba siya na magpa-vlog po sa atin? Hindi naman po nagdalawang isip na i-vlog po natin. Kaya sabi ko, subukan natin na gumawa ng video, subukan natin manawagan, at kung ano pa man, eh, kung may yayakap man po, eh, babalik po ako dito.
Mm.
Kaya, yun, sa mga shout out po sa mga mami, shout out po sa mga ate, shout out po sa mga ma'am, shout out po sa mga ninang, ninong, kay Daddy Manny, shout out din sa lahat, sa mga mami po natin siguro.
Pero siguro hindi lang. Yan yung vitamin.
Ako na po ang ano, kakatok po ako sa inyo ng pang maintenance po ni Isong Minda na hindi naman po lifetime na maintenance, tutulungan din po niya yung sarili po niya.
Hindi yan. Nakabili na siya nito eh. Kaya alam na niya yung
Kaya siguro kahit po pang 1 month muna, pero kung hindi naman po ganun kamahalan, lagi pwede rin po natin siya laging i-update.
Kaya, 12, magkano na to?
Bali yung kanya pong mister din po, isa rin pong barok sa pagbubukid, wala naman pong tulad ngayon, wala naman inaani, mura pa ang palay.
20 na Libra.
Kaya po siguro yun ang isa po ang kailangan, gamot. Kumita man daw po, pambigas laang.
Wala pala eh.
Kaya po hindi na rin po siya mayayakap na para bilan ng gamot.
Magkano ang bili nito?
Ayan,
Ha?
Magkano?
Hindi ko lang ho alam kasi bumibili lang yung pinsan ko.
inuutos niya lang din pala noon.
Inuutos ko lang. Hindi ako nagpupunta sa bayan.
Ano to? Ano to yung halaga, oh, ano to yung pieces na nabili mo?
Ayan, magpaalam na tayo at manawagan ka kung sakaling babalik kami isang minda.
Ano sasabihin?
Ay, sabihin mo na matulungan ka po sana.
Sana matulungan ninyo ako sa aking karamdaman.
Oh, sa mga nano, oh, sige po, magsalita lang.
Na hindi ako umaasa sa kahit kanino ng gamot. Pwede sa iyo na lang.
Hindi aasas tayo sa lahat. Wala rin po kasi siyang mauutusan na maintenance po kasi pwedeng pumila sa City Hall.
Mm.
Kaya lang po, eh, yung mister niya po bukod sa bingi, malabo na mata, dadaka-daka na rin po lumakad.
Mm. Bingi. Mm.
Kaya subukan po natin kung dadalhin po sa drugstore kung paano po yung halaga ng kanyang maintenance para po mailatag ko po sa inyo kung paanong pagkatok po sa inyong mga puso.
Mm.
Kaya salamat po. Hindi pa naman po huli dahil po patuloy po sa ginagawa po natin.
40 plus 180, 300 na to.
Ako'y nagpapasalamat po sa inyo ng maraming marami po.
Anong pangalan ng cholesterol niya?
At papaalam na po kami. O ayan, kaway-kaway na. Sana mabalikan ka namin ha.
Kamay kayo. Oo.
Merry Christmas.
Sana bumalik kayo. Happy New Year.
Ayun, sana
Generic lang naman yung binibili. Ano sa cholesterol?
makapamasko ka sa kanila, sa mga nanonood sa
Ano pangalan po?
Oo.
Akin na nga po.
atin at sa aking mga kaibigan.
Salamat po.
May simvastatin,
Ayun, bye-bye!
Bye-bye. Salamat po.
atorvastatin, ganun lang naman yun.